I got wings to fly. Oh, I'm alive. Yeah. When you call on me, when I hear you breathe, I got wings to fly. I feel that I'm alive. When you bless the day, I just drift away. All my worries die. I'm glad that I'm alive.
What's up, mga katanggol? For today video ay may papakita ko na naman ay ano po, singer na maganda, nakapaiyak na singer. Bata siya. Bata. Bata ka. Dito ko napanood sa Facebook. Bilang dumaan sa akin, papakita ko. Ito yung dito ko napanood. Ayan, lumabas. Yan ang pangalan niya. Yan ang Facebook niya. Yung napanood, mga katanggol. Yan. Yan siya. Yung napanood. Na, yung bata, sobra gandang kumanta. Saka nakaawa. Nakaawa siya. Nakaawa. Nakaawa kasi basta mapanood niyo yun. Nakaawa. Bata. So, gumaling. Ang galing-galing niya kumanta, mga katanggol. Mga katanggol. Grabe. Ang galing. Naawa yung lalaki na nakita ng pangalan niya, pangalan na lumabas. Yung nangyari doon ng lalaki, yung vlogger, naawa. Pinabigyan niya ng mga pati ba, mga sa pera. Makikita niyo lang. Iba yung bata, eh, bata yon, ano yon, katutubo. Katutubo yun. Katutubong lugar niya. Katutubong lugar. Eh, lugar, ano tawag? Katutubo siya na lugar niya. Yun, mga katanggol. Ito, ipapakita ko na, mga katanggol. Panoodin niyo, mga katanggol. Ito, nakakawang bata. Ako, ang galing na din kumanta. Yan na, katanggol.
Ang tagal ko na tong gusto makita tong bata na to, tas dito ko pa lang pala ito makikita sa daan and nagtitinda ka ng banig.
Opo.
Kamusta, may bumili ng banig sa'yo?
Wala po. Bihira na lang daw po kasi ang magabili ng ganito.
Hindi na po ako masyado pinapansin. Hindi na po ako ano po, hindi na po ako sikat.
Uy, Nilo, may batang naglalakad. Teka lang ah. Teka, may sasakyan. Natin bata. May nakita tayo guys na bata nag-ano, tinda ng ano. Hindi ko alam paano yun. Hindi ko alam kung nagatinda. Be! Be, ano yung dala mo?
Banig po.
Ano yan? Nabenta mo ano?
Binabenta ko po.
Ginabenta mo? Magkano yung ganyan?
Ano po, tig 600 po yung isa.
600 isa. Teka lang, baba kami. Eto, tinitinda mo talaga.
Opo.
Eh, taga saan ka?
Sa Mapaya po.
Hindi ko kasi alam guys kung saan yung Mapaya na yun. Pero guys, nandito po kami sa San Jose kasi yung pinunta natin na Bulalakaw, binisita natin yung bahay and meron tayong tutulungan dito sa San Jose. So, habang kami nagbabiyahe, napakaswerte naman talaga ni Dagud Mangyan dahil nakaka-tsempo ako ng mga bata na ganitong nagtitinda. So, etong maliit magkano?
400.
Ah, 400. Eh di, ano ikaw, ano, katutubo ka din?
Opo.
So guys, isa po siyang katutubo. Kung napanood niyo po si Ira and si Angela, katutubo din po yun. Ito naman guys, katutubong Ratagnon. Ilang taon ka na?
14 po.
Ay, naka-uniform ka pa oh. Saan ka pa galing yun?
Doon po sa school.
Sa school. Tapos ang napansin ko pa siya dito guys, meron siyang dalang palay. Ba't naman may dala kang palay?
Nagpanagraw po ako. Naghahimalay po ng palay.
Ah, yung panagraw, yung nagahimalay.
Opo.
Tapos ito, ano nagagawa nyo dito? Pambigas. O, syempre, yun naman ang ano natin dito. So, yung sabi po ni, ano pangalan mo ulit?
Si Daisyline po.
Daisyline.
Inaano po.
Parang pamilyar ito sa akin. Ikaw yung nakanta?
Opo.
Yung magaling kumantang mangyan?
Opo.
Yung nagkita tayo sa Paklolo?
Doon po.
Ay, okay guys, kilala ko na tong bata na to. Ito yung magaling kumanta, sikat na sikat po itong katutubong mangyan na ito. Bali, 4 na taon na ata yon na i-vlog. Hindi ko, nakikita ko na yung mga vlog nito. Magaling po itong kumanta. Parang na-starstruck po ako kasi ang tagal ko na itong gusto makita tong bata na to. Tas dito ko pa lang pala ito makikita sa daan. And nagtinda ka ng banig.
Opo.
Di ba kumakanta ka? Paano yun?
Ano po, minsan na lang po kapag po may nag-invite sa akin.
Ah. Pag may nag-invite sa'yo. Ano, kamusta may bumili ng banig sa'yo?
Wala po. Bihira na lang daw po kasi ang magabili ng ganito.
Parang ang saya ng puso ko kasi nagkita kami ng bata na to. Ang nakakalungkot lang, wala masyado daw bumibili ng banig niya dahil ano?
Dahil po hindi na rin daw po masyado ginagamit.
Hindi na masyado ginagamit. So, paano bang ano gagawin ko dito?
Pwede mo po anuhin.
Ano?
Pwede mo po bilhin.
Ah, bilhin ko. Tapos,
Para po may pambili na po kami ng bigas.
Ah, sige di, bilhin natin ito. Bilhin ko na yung banig mo. Pero, Oh, kakantahan muna tayo ni Daisylyn.
Kakantahan ko na lang po kayo.
Yan. Eh, pansin ko kay Daisylyn, alam nyo kasi pag sa mga katutubong mangyan guys, ang ano talaga sa kanila, mga saging at ano yung dala mo? Ito may dala kasi siya, napansin ko sa kanya.
Baon ko po.
Ano to? Baon. Anong baon? Ah, saging. Hala, parang bulok na yung saging, oh. Pwede pa rin naman to.
Opo.
Tapos ano to, kamote? Ah, kamote. Yung kamote yung puti.
Opo.
Oh, tapos ito, ano to, pang kain o ano, pang...
Pagkain ko po. Sa school po.
Ah, sa school. Kakatuwa lang talaga dahil marami tayong natsyetsyempuhan ng mga katutubo na ganito. Hindi ko rin po in-expect kasi nadaanan ko tong bata na to na matagal ko nang gustong-gustong makita. So dahil dyan guys, bibili natin to para makauwi ka na. Dahil ano oras na po? Mag alas 6 na po ata ng gabi dahil pauwi pa rin kami ng Oriental. Ay, nakakahanga pa dito sa bata na ito. Sinasabay niya yung sa pagkanta niya, yung sa pag-aaral. Tapos katulad nito guys, meron siyang ito oh, may dala siyang palay, pangsaing. Ganyan, pangkain ninyo.
Opo.
Tapos yung napapagbentahan nito ng banig, binibili nyo ng ano?
Ng bigas po.
Ng bigas. Mm-mm. Bagay, sikat na sikat ka pa rin naman hanggang ngayon. Eh, anong nangyari sa'yo?
Ano po, parang yung hindi na po ako nag-vlog po, hindi na po ako masyado ano, pinapansin.
Ah, hindi na daw po siya nabablog, tapos hindi na daw po siya pinapansin ng mga tao. Bakit naman? Anong nangyari? Ha?
Kasi po, ano,
Ha? Bakit ka umiyak? Naiyak tuloy ako.
hindi na po ako masyado pinapansin, hindi na po ako ano po, hindi na po ako sikat.
Hindi ka na daw sikat. Sikat ka pa rin na, napapanood pa rin kita. Itong mga gawa ito ng pamilya mo. Sino gumagawa nito?
Si mama po, ginapabenta niya lang po sa akin kapag nakauwi po ako sa school.
Mm-mm. Mm-mm. Okay ka lang? Hmm?
May lang po.
Okay ba yung pakiramdam mo?
Medyo may ano na lang po, sinat po.
Mm. O bakit nagtitinda ka pa tapos umaambon?
Tinutulungan ko po kasi si mama.
Mm-mm. Grabe guys. Sobrang hanga talaga ako sa mga batang, alam niyo yun, yung nagsusumikap para lang makatulong sa mga magulang. Ito kahit masama daw yung pakiramdam niya, may sinat siya. So gusto niya makatulong sa mga magulang niya para may pambili ng bigas.
Opo.
So paano, di, yun ang nasabi mo, para makauwi ka na, bilhin ko na to, kantahan mo na ako. Ano yung kantahin mo?
Power of Love.
Power of Life. Guys, kung hindi nyo kilala, si Daisylyn po ay napakagaling na katutubong mangyan po na. Hindi ko rin po in-expect kasi hindi ko siya mamukhaan kanina kung di pa niya sinabi yung pangalan niya. So kakantahan niya tayo, pakinggan niyo kung gaano kagaling kumanta.
The whispers in the morning Of lovers sleeping tight are rolling by like thunder now as I look in your eyes. I hold on to your whole body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. We're heading for something, somewhere I've never been. Sometimes I am proud, but I'm ready to learn of the power of love.
Guys, grabe, ang galing guys. Alam niyo yun, parang tumindig yung balahibo ko dun sa galing. Grabe talaga si Daisy. Ang galing talaga. Nakakataba. Ang saya ng puso ko ngayon na nakita talaga kita, promise. Ayun nga, may mga dala kaming bigas kasi meron kami dapat pagbigyan. Yung bigas na yon, dali na lang natin sa inyo. Ang lakas na mo. Okay lang na ihatid ka na namin sa inyo. Okay lang. So guys, isasakay na natin si ano kasi grabe na hindi na maganda yung panahon. Baka lumakas pa ang ulan. Tara, sakay na tayo. Amin na to ha. <laughs> Tara. Guys, ihahatid na po natin si Daisy kasi natatakot na din ako para sa kanya kasi gabing-gabi na. Tapos hindi pa okay yung panahon at sunod-sunod pa yung kidlat. So, dito na ba yung bahay niyo, ano, Daisy?
Opo.
Ayan, sige guys. Dito na daw. Alin dito, Liko?
Dito po, sa may kanan.
Dito. Ano yung bahay niyo? Dito. Hello po. Ay po si nanay.
Aroy, sir.
<laughs> Hello po.
Katagal na naman kayo namin, sir, na ano, sir.
<laughs> Kilala niyo po ako?
Uy. Opo, sa cellphone, sir.
<laughs> Sino po ako?
Si Dagod Mangyan. Oh, di ba sabi ko sa'yo, sir, eh.
Ay, kilala tayo ni nanay. Kayo po yung nanay ni Daisy.
Opo.
Nakita po kasi namin siya, nagtitinda ng, ano yun, nung banig.
Ang banig po, gawa ko, sir.
Eh, medyo madilim po yung paligid po.
Ayun, medyo masama pa daw po yung pakiramdam niya. So, mabuti na lang po, sumama po sa amin. Hindi, yung banig po na yung binibenta niya, binili na po namin.
Raul, thank you din po. May pambili kami ng bigas, sir.
<laughs> Thank you po. Hindi po, ganito, Nay.
Opo.
Kasi po, may dala po talaga tayong bigas. Yun po, ibibigay din natin sa ibang tutulungan natin. Yung bigas na po yun, sa inyo na lang yun.
Ay, salamat.
Ay, may katulong po kaya kayo pagbuhat? Abot, what? Ay!
Ako na lang, sir. Ako na lang, sir.
Kayo po yung Tatay po ni Daisy Lynn.
Tatay ni Daisy po.
Magandang gabi po. Naligaw po kami sa inyong lugar ngayon eh.
Sige, sir.
Nabigla din po ako at na ano ko po si Daisy, nakilala ko. Hindi ko rin po akalain na siya po pala yung kumakanta. Oho. Ay, sige po, bago po tayo magkwentuhan, kunin po muna natin yung bigas. Ano?
Yan.
O, di may bigas kayo ngayon tayo.
Ay, pasalamat na ako naman, sir.
Sige tayo, tara. Ayan.
Kataano pala, sir.
Ah, may konting blessing.
Oo.
<laughs> Hindi.
Baka malaking tulong sa amin to, sir.
Ito po kasi may apagbigyan po kami.
Mm.
Ay, bukas pa naman po, ay di, sa inyo na muna.
Ah.
<laughs> Para po sa inyo po talaga siguro yan.
Talagang ang kwan ko, sir, ang medyo kwan ko, ang tuwa, medyo maiyak ako, medyo kwan.
Ano?
Talagang kami po ay talagang hirap. So, dahil yan po lang talagang ano.
Mm. Ah.
Salamat po.
Mm. Pakita natin.
Tama na yan, tama na yan.
Para po ito po talaga yung ano nyo,
Yan talaga po ang pagkain namin eh.
pagkain. Ay, kaya po may dalang, kaya po pala may dalang ano si ano din.
Siyempre katutubo nga po kami. Ito ang pagkain namin, may mais. Opo.
Ganito si Daisy Lynn. Ito po talaga daw yung kinakain nila dito. Siyempre, pag sinabi talaga mga katutubong mangyan, ang pangunahin nilang pagkain dito, kamote at ano po, saging.
Saging po.
Tapos, ito po yung kanin ninyo, ba't may dilaw po?
Ay, may mais po, along ng mais.
Ah, hinahaluan nyo ng mais.
Para matagal din maubos.
Oo. Ay, di ba sikat na sikat si Daisy?
Oh, sikat po talaga sa.
Oo. Ay, bakit po siya ano, nagtitinda pa rin po ng ano, yung banig, yan.
Kumbaga, sir, yung pagkasikat niya doon lang sa imbita sa kanya, ano, kumbaga sa isang buwan, maganda na po kung maimbitahan siya ng apat na beses sa isang buwan.
Minsan-minsan. Oo.
Pero yun naman po ay may 2,000, mataas na ang 5,000 doon sa kanila.
Mm.
Gaano po gastusin ang 1,000 ngayon?
Oo, sabagay. So, ngayon po, bihira na po siya maimbitahan.
Mm. Bihira na talaga, sir. Kaya kami ay medyo hirap rin talaga sa buhay, araw-araw gastos na wala kaming kinikita. Yun.
Mm. So, parang nangyayari po ba? Hindi naman sa pag po, parang si Daisy Lynn din yung tumutulong sa inyo.
Tumpak po, sir.
Mhm.
Totoo po talaga.
Mm.
Totoo.
Kaya nga po, eh, kanina po, may sakit po si Daisy Lynn.
Mm.
O may sinat, pero nagawa pa rin.
Mm.
Hindi niyo po ba, ano, yung, sabi, hindi niyo man lang sabihin na wag na magtinda o ano?
At gusto niya rin, sir, na makatulong daw.
Mhm.
Gusto niya rin makatulong.
Kaya,
Kasi nga, at ang tatay ay hindi makatrabaho masyado. Gusto niya talagang makatulong para madagdagan yung Yung kita na medyo maalwanan kami sa pambili ng pang-araw-araw. Saka yung pagka mabait niya, yung makaano niya sa kapwa niya, estudyante, kung sa school man siya, ituloy lang niya yung pagkabait niya at sa ibang tao na nakatanda sa kanya.
Ito rin po, isa po katulad yung, ano yun, yung palay.
Yan, pinanagraw namin yan, sir.
Oo.
Panagraw po sa amin yan. Minsan pag may dayami ang harvester na naumbok, pinapagpag ko yan, sir. Totoo talaga, sir.
Mm.
Yun ang hanap buhay ko, nagpalaki sa kanila.
So, Nay, pasensya na kayo dun sa binigay ko, ha.
Mm,
Yun po kasi talaga may apagbigyan ako, di sa inyo na lang po.
mm.
Tsaka po pala yung ibibigay kong bayad dun sa banig. Dodoblehin ko na lang po yun para kahit papaano may panggastos po kayo.
Oh, thank you po. May panggastos po kami sa aming kwan.
Mhm. Opo. Basta kung halimbawa po may makapanood nito, may tumulong sa atin, babalikan ko po kayo.
Mm, opo. Mm.
Ano po. Kaya guys, sa lahat po ng mga gustong tumulong kay Daisy, i-message nyo lang po ako sa Facebook page at makakaasa kayo na babalikan natin itong batang ito. Ano po?
Sana po matulungan niyo si Daisy para makaangat man lang po siya at ng mga kapatid. Salamat po. Kahit po kumakanta siya ng madalang-dalang, makaaral din po.
Makapagtapos. Mm-hmm.
Hanggang sa mataas po na paaralan.
Ano ba yung pangarap niyo sa kanya pag college?
Pag college sana, sir, sana maanuhan na rin siya kung hindi na masyado siyang mahirapan.
Mm-hmm. May scholar po ba ito?
Wala po, sir.
Mm-hmm. Malay niyo naman, may ano tayo, no? May magbigay sa atin ng scholar.
Opo, sana nga po, sir. Sana po matulungan po scholar ang aking anak.
Mm-hmm. Sa akin po, hindi ko po maipapangako na mabibigyan ko kayo agad ng tulong. Ang tanging tulong ko lang po na maibibigay sa inyo is ipakalat natin kung ano yung sitwasyon ng buhay ninyo dito po. Ano? Sila po ay mga katutubong mangyan. Purong mga katutubong mangyan po sila, mga tribong Ratagnon dito sa San Jose Occidental, Mindoro. Kaya sa mga nais pong tumulong kay Daisy Lynn, i-message nyo lang po ako sa Facebook page natin ng The Great Mangyan. Guys, tulungan niyo po akong i-share yung video na to and sana pasikatin natin to si Daisy, ano. So, yung kanina nag-iiyak siya kasi matagal na nga siya nagba-vlog at kumakanta. Eh, sabi niya, hindi na daw siya sikat. Huwag mong isipin yon. At least kahit papaano, nandyan pa rin yung talent mo. Mawala man yung sikat, yung talent mo, nandyan pa rin sa'yo. Shoutout po kay Ma'am Moira de la Torre. Isa po kayo sa mga fan ni Daisy. And napakagaling po kumanta nitong batang ito. And sana magkaroon tayo ng chance na ma-meet natin si Moira. So, bigyan tayo ng ano, sample ng kanta ni Moira de la Torre. Ano ba yung ano yun? Anong kanta?
Tagu-taguan.
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan, masarap magmahal pag hindi iniwan. Pagbilang mong tatlo, nakatago na ako. Ibalik ako sa nakaraan. At nakita kita sa tagpuan ni Bathala. May ginang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y ituro mo, siyang panalangin ko.
Di ba, mga napanood niyo? Nakakawawang bata. Magaling kumanta. Grabe. Galing, galing, galing niya kumanta, mga katanggol. Mga katanggol. Napanood niyo ba? Bago niya panood, napanood niyo, no? May sabihin ako rin. Lagi-lagi. So, lumabas, paki-subscribe yung YouTube channel. Mga bago dyan nanonood sa akin. Ha? Paki-subscribe yung YouTube channel. Ha? TikTok follow, Facebook follow, mga katanggol. Na, mga bago dyan. Nanonood dyan, kung bilang nadalo niya ako sa Facebook, YouTube pala, nadalo niya ako. Follow niya ako. Paki-subscribe naman. Yung mga dati na nakasubscribe na. Kung nadal na, palagi daw nadal, ba, ano, makikita. Makikita. Kasi naka-subscribe sa akin. Yung mga bago dyan, biglang nadali na sa YouTube, paki-subscribe na. Para tuloy-tuloy ko sa panonood. Para di nyo para pag nagbukas ko ng YouTube, makikita nyo kaagad, mga katanggol. Yun, mga katanggol, yun ang pinakita ko, video sa bata. Galing-galing niya kumanta. Tsaka nakaiyak. Sabi, kawawa. Yun na, mga katanggol, pinakita ko. Mga katanggol. Next time to the vlog na naman. I love you. Mua mua chuchu. I love you. Mua mua chuchu. Bye-bye. I love you. Mua mua chuchu.